Hi! Magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Galing ako magsimba kasi ngayon ay June 16, birthday ko ngayon. Bali, 54 years old na ako. Bumili ako, balak ko magpansit, tapos ipamimigay ko sa kapitbahay. Bumili ako ng ihalo sa pansit. Siyempre, meron tayong kinchay. Ito yung pangpasarap sa pansit. Meron tayong repolyo. May carrots tayo. Tapos, meron hipon. Tapos, meron akong pinapakulo na doon na baboy at saka manok kasi para mas masarap yung ating pansit, kumpleto yung halo natin kasi ipamimigay natin. Kailangan hindi natin tipidin yung ating ipamimigay. Kasi magbibigay pa tayo kung ititipid lang natin. Wag na lang tayo magbigay, di ba? Siyempre, meron tayong, anong tawag nito? Baguio beans at saka sayote. Ayan yung ihahalo ko na gulay, repolyo, Baguio beans, at saka sayote. Tapos siyempre yung carrots. Dapat maggagawa ako ng menudo. Di ko na siguro magawa yan dahil ano na, tanghali na. Tanghali na. Ayan na. Nabasa siya ng, hugasan ko, nabasa siya ng hipon. Ayan o. Oh. Di ko na kasi pinadoble yung hipon dahil nagmamadali na ako. Yung hipon, babalatan ko yan. Pero hindi ko ihahalo lahat yan. Kasi pangit din yung maraming hipon. Kailangan balance yung lasa. Yung manok, yung baboy, at saka syempre yung ating ano, hipon. Ayan, umpisahan na natin ang paghiwa ng ating mga gulay. Tanggalin natin yung ito, yung unang dahon ng ating repolyo. Kasi nakatiwangwang lang ito sa palengke. Ayan, kailangan magmadali ako kasi aalis kami mamayang hapon, magkakain kami sa labas, tapos ipapamassage ako ng anak ko. Alam nyo ba, sinurpresa ako nila kagabi. Alas 12 ng gabi na surpresa ako. Kala ko, kakain lang kami. Di ko talaga alam yung ano nila, yung gagawin nila kasi alas 11, alas 11, ano ba yun? 15, umuwi sila sa bahay na dahil sinundo ng anak ko yung girlfriend niya.
Tapos dumaan sila dito. Akala ko walang dala yung girlfriend ni Benji, yung pala merong cake at saka may mga balon. <laughs> Tapos umuwi na sila dun sa kabilang bahay nung alas 11:15. Tapos pag akyat ko dito, ang daming hugasan, di naghugas si Rhea, nakatulog. Kaya naghugas muna ako. Pagkatapos ko maghugas, doon ako nagligo, hinugasan ko yung katawan ko, nag-half bath lang ako. Tapos narinig ko, nagkakanta na sila. Sabi ko, naghihilamos ako, sabi ko sa kanila. Tapos hindi na ako nagsabon, basta binanlawan ko lang yung katawan ko kasi sabi ni Rhea, ang tagal naman kasi kanta sila ng kanta. Kaya hindi na ako nagsabon kagabi, binanlawan ko lang yung katawan ko tapos nagbihis kasi paglabas ko, nakatapis lang ako ng tuwalya. Sabi ng anak ko, magbihis ka <laughs> muna, sabi niya. Ayan, tapos kailangan marami yung, ang lulutuin ko lang naman isa't kalahating pansit, madami na kasi yun. Tapos magbibiko ako. Hindi ko alam kung kaya pa gawin ang biko ngayon dahil ano na nga, late na nga to, mag-alas 11 na. Ang dami ko pa naman binili na nyog. Sana makapagbiko pa ako. Ayan, madalian na to na hiwa. Ubusin ko na lang yung ating repolyo para maraming gulay. Masarap kasi ang maraming gulay. Dati kasi, nung nakaraang birthday ko, meron matanda dun, oh, na nanghihingi sa akin ng biko. Sabi ko, sige, mamaya magluto ako. Hindi ako nakaluto ng biko nung nakaraan kasi nga umalis din kami. Ngayon kasi na may mga trabaho na ang anak ko, pag may birthday, kumakain na lang kami sa labas. Hindi na kami katulad nung dati na, ano, na nagluluto. Kumakain na kami sa labas. Sabi ko, sige, mamaya magluto ako. Hindi ako nakaluto kasi umalis kami, kumain din kami sa labas noon. Tapos ayun, nung 53 ako, ang daming kamalasan na nangyari. Yun nga, na nabagok ang ulo ko, na hanggang ngayon, dinadaing ko pa rin yung sakit. Hanggang ngayon, nagagamutan pa ako. Mag-iisang taon na to sa Agosto.
Hiwa ko na yung pinagsama-sama ko na sayote. Ang lalaki ng pagkahiwa ko kasi nagmamadali na. At saka yung ating carrots at saka repolyo. Ayan, madami yung ating gulay para mas masarap yung ating pansit. At ito na yung ating nilagang, basa na ako, oh, nilagang manok at saka baboy. Hihiwain ko na ito. Mainit pa to, pero hiwain ko na para... Kaya nilaga ko to kasi para mabilis na maluto at saka mainit. Tsaka habang naghihiwa ako ng gulay, niluluto ko yung ihahalo. Ay, gamit ako ng tinidor kasi mainit yung ating ano, nilagang karne. Alas 11:20 na kasi. Hindi na kami magluluto ng pananghalian. Ito na lang kasi kakain kami sa labas. Manonood ng sine yung mga anak ko. Tapos ako, bali magpapamassage ako kasi itong mga nakaraang araw ang pangit ng pakiramdam ko. Kaya magpapamassage ako. Sana ngayon na 54 years old na ako, tuluyan na talaga akong gumaling para makapagtrabaho ng maayos. Kasi ang daming problema sa amin sa Bicol. Ang daming perang kailangan, puro pera ang kailangan. Na yung aking nilulutong pansit. Inuna ko muna yung gulay. Inuna ko yung sayote kasi malaki ang pagkahiwa ko. At saka yung Baguio beans. Saka ko isusunod yung carrots at saka repolyo. Takpan ko para mabilis kumulo. Ano yung ating gulay para sa pansit. Nagigisa na ako ng bawang. Ayan, at saka alam nyo, ang pinakasikreto talaga nito kasi special ito, may ihahalo ako dito. Alam nyo kung ano. Ito yan.
Yung ano yan, yung ulo ng hipon at saka yung shell niya kasi binalatan ko, dinikdik ko, tapos yung katas niya, ayan, hinalo ko dito. Ayan, tapos maglalagay tayo dito ng oyster sauce. Ayan o, tingnan niyo. Nagkulay na kasi hipon yun eh. Ayan. Oyster lang ang ilalagay ko. Hindi na ako maglalagay ng toyo dito kasi yung gulay kanina nilagyan ko ng toyo at saka yung nilaga may asin kaya baka mamaya umalat. Kaya ito na lang. Tingnan nyo oh, malapot siya. Kasi yung ano to ng hipon, yung malapot yung katas ng hipon ba na galing sa shell at saka sa ulo niya. Ayan oh. Ang sarap nitong pansit na to. Ito, special to kasi ipamimigay natin. Kailangan, pag mamigay tayo, ayan na nga, ibigay na natin ang the best. Siyempre, pinaka-sikreto pa yung cubes. Ayan. Pork ito. Kailangan kung anong sahog natin, yun din ang ilalagay natin. At saka chicken. Ayan. Kaya, pork at saka chicken yung ating nilagay na cubes. Tig isang buo. Pakuluin natin. Naluto na yung ating pansit, punong-puno, kaya hindi ko nilagay yung gulay. Konti lang na gulay ang nilagay ko. Bale, ito yung gulay, oh. Tapos nilagay ko na dito, ipamimigay ko to sa aming kapitbahay.